HUMSS J. Rizal presents Bilanggo ng Sariling Tahanan.
Okay, so, good morning, class. Good morning, sir. Okay, you may now take your seat. Okay, so today, class, we'll be discussing about dysfunctional families. Sino sa inyo ang may idea kung ano ang ibig sabihin ng dysfunctional family? Okay, Prince?
Uh, dysfunctional family po, uh, ito po yung uh, family na may problema po sa loob ng family members nila, like hindi nagkakaintindihan or lagi nag-aaway po.
Very good, Prince. So, dysfunctional families can have various issues, tulad ng neglect, abuse, or constant conflict.
Okay ngayon si Ashley.
Unfortunately, these situations greatly affect the children.
Parang hindi okay ngayon si Ashley.
Ashley, you seem quiet today. Anything you'd like to share?
No, no sir. Wala po.
That's all enough. Anyways, class, remember, recognizing these issues is the first step towards healing. If anyone feels the need to discuss anything more privately, my door is always open.
Another day.
Oh, honey, you're awake.
Hello. Okay.
Me and your dad is running late, so we gotta go, okay? Don't forget your lunch and fridge.
Bye, Ashley. Kailangan na talaga namin umalis ng mama. Love you.
Mom! Dad!
Sweetheart, Mom is running late, okay? Lunch mo sa fridge, okay?
Take care at your school, anak.
Bye! Take care. Take care.
Yes.
Guys, alam niyo ba, may nakilala kong bagong girl kanina sa restroom. Weird, pero ang bait niya.
Ah, talaga? Anong pangalan niya?
Ashley, sure ka ba?
Oo, mukhang bagong student siya. Nagpakilala siya bilang Jasmine. Sabi niya transfer daw siya from another school.
Si, si Jasmine? Ashley, dapat di ka nakikipagkaibigan sa kanya. She's a bad influence kaya.
Oo, totoo. Kilala yan dito sa campus. She's been suspended so many times. Bullying, smoking, bringing alcohol to the school. Lahat ng violations na maiisip mo.
Why can't you just be happy na may bago akong kaibigan? Why do you have to act so jealous?
Ashley, ano bang problema mo? Ba't ka nagkakaganyan?
Basta, aalis na ako.
Ano bang problema nun?
Hayaan mo na muna siya. Let's just hope she realizes her mistake.
Grabe, you guys are so fun. Ang dami ko natutunan sa inyo.
Oo naman, Ash. We got your back. Basta kami parte ka na ng grupo.
Tara, Ashley, smoke break tayo. Chill lang.
Yun!
Oy, Ashley, yosi yo.
Sure. Why not?
Hindi ulit Ashley, pero game sa ganito. Yeah, Ashley, keep it right.
Anong oras na? Tawagan mo nga yung anak mo.
Kausapin ko muna.
Hindi dito.
Ashley, anak. Anong oras na? Hindi ka pa rin umuwi. Hindi ka man lang nagpapaalam. You know that we have an appointment today.
Sorry, ma. Maraming schoolworks eh. Tinatapos na po namin.
Your daddy's gonna talk to you.
Ashley, is everything okay? Bakit parang napapadalas na yan? Hindi ka man lang nagsabi ng mas maaga para aware kami ng mami mo. Hindi yung maghihintay pa kami sa'yo. Malilate na kami sa appointment namin.
Everything's okay, Dad. Busy lang talaga. I need to hang up the call na. Matatapos na rin kami here. Bye!
Ash, don't let them control you. We're here for you.
Thanks, Jess. You guys are the best.
Ashley, can we talk?
Ashley?
Ashley, anak. Napapansin kasi namin ng dad mo na parang may nagbago sa'yo eh. Gusto lang naman namin malaman kung okay ka lang ba.
Ashley anak, may problema ba? Pwede ka naman magsabi sa amin ng mami mo eh.
Bakit ba? Hindi niyo naman ako maintindihan eh. Kasi lagi na lang kayong busy.
Me and your dad just are just worried for you. Alam mo naman gusto ka lang naman namin tulungan eh.
Tulad niyo rin sila. Wala namang point kung kakausapin ko kayo eh. Kasi hindi naman kayo nakikinig. Hindi niyo naman ako tinutulungan kasi lagi na lang kayong busy. Puro na lang kayo work, work, work. I'm really sick of this.
Ashley!
Ashley! Ashley, anak!
Punta kayo dito sa amin. Let's party.
Game! Pupunta kami dyan. See you in a bit.
Ashley! Ano to? What is happening here?
Ashley, anong meron dito? And what? Umiinom kayo?
Mom, Dad, I can explain.
Hindi kita pinalaking ganyan! Because of this, you were grounded for three months. Walang party, walang gala! You will focus on your study.
Mommy! No way! Can you please understand me? Gusto ko lang naman magsaya and I found happiness in them na hindi niyo maibigay kasi lagi kayong busy. Puro na lang kayo trabaho. Buti pa yung iba dyan kahit hindi sila ganun kayaman, they always have a family time. Hindi niyo ba ako naiisip? Wala na nga kayo lagi. Ilalayo niyo pa ako sa kasiyahan ko!
I'm really, really disappointed in you, Ashley. We go out for work, not for fun!
Of course! Wala naman kayong pakialam sa akin!
Ashley, come back here! You don't talk to your mom like that!
Ano ba nangyayari sa anak natin?
Ashley? Ikaw ba yan?
Sorry.
Ashley, wait! Anong nangyayari sa'yo?
Okay lang, Ashley. Naintindihan ka namin. Nandito kami para sa'yo.
Hindi ka namin iiwan, okay? We'll get through this together.
Thank you guys. Sorry.
Okay, class, you may now take your... Prince, I need to talk to you.
Po. Yes po, ma'am.
I'm concerned about how you look exhausted in my class. Nababagot ka ba sa klase ko?
No po, ma'am.
Hmm. Sa klase ko lang ba ganito ka or sa ibang klase ganito ka rin?
Un- Unfortunately po, ma'am, sa lahat po.
And why is that?
To tell you honestly, ma'am, working student po kasi ako. And after po ng school, dumidiretso po ako sa pinagtatrabahuan ko.
Hmm? Oh, and that's why. Are you sure you're okay?
Yes po, ma'am. Thank you po. Thank you.
Okay, you may now take your break.
Manang, ako na po riyan.
Ako na. Ano ka ba? Kaya ko na to.
Sige po, kunin ko na lang po order nila.
Prince, anak, magpahinga ka naman. Masyado kang masipag. Para kang robot.
Okay lang po, Manang. Sanay na rin po ako. Kailangan ko rin kasi makapag-aral.
Alam ko, anak, napapagod mo nga ako eh. Pero kailangan mo rin magpahinga.
Ang hirap po kasi, Manang eh. Ang dami ko pong kailangan gawin. School, trabaho, tapos alaga sa tatay ko na lasinggero.
Ito, anak, mainit na sabaw para kay talaga
Maraming salamat po, Manang. Makatulong po ito para magising ang diwa ko.
May mga pagkain din sa kusina. Pwede ka naman kumuha ron. Alam mo naman na doon.
Sige po, Manang. Tapusin ko lang po ito.
Talagang kwenta to.
Ay, nako. Ito na ako, ma.
Prince, anak, kumusta ka? Mukhang pagod na pagod ka ha. Kumain ka na ba?
Kuya, tulungan mo naman ako sa homework ko. Hindi ko maintindihan to.
O, sige mamaya, Aliyah. Pagtapos ko magluto dito. Tapos yan, magpahinga na ha.
Opo.
Ano ba?
Wala kang kwenta ng asawa.
Ano ka ba? Tingnan mo ang ginagawa mo? Hindi ka makapagsalita? Bakit?
Lagi na lang.
Wala ka na namang magagawa.
Kuya, nakakatakot si Papa.
Hayaan mo na lang sila. Huwag mo silang pansinin. Hmm.
Pero,
Wala dito sa bahay ah.
Ginagawa?
nasigaw siya.
Ano ginagawa mo?
Nakakahiya sa kapitbahay.
Pabayaan mo na sila. Huwag mo nang intindihin yung mga yun. Hmm.
Open mo.
Ah, sige po, ma'am.
Salamat.
Uy, eh, pakicheck na lang ng orders ha.
Bakit? Bakit ka na naman?
Hindi naman. Feeling ko lang kasi may nangyari kina Mama at Aliyah sa bahay.
Tawagan mo si Aliyah.
Sana okay lang sila Mama at Aliyah.
Ano ba dyan? Please naman, tumigil ka na.
Ma! Aliyah! Anong nangyari?
Please.
Kuya, si Papa sinaktan niya si Mama.
Ayan, ayun na yung magaling mong anak. Ito, ito ba pinagmamalaki mo?
Jan! Jan, nakikiusap naman ako sa'yo. Wag wag ngayon. Please naman.
Oh, edi kailan? Manahimik ka. Gusto mo malaman kung sino ka sa pamamahay na to?
Ano ba dyan? Nakikiusap ako!
Pa, ano ba?
Tandaan mo ko, tandaan mo yan. Sinagip na kita sa tarantado mong asawa.
Sinagip? Jan, ginawa mo ako preso! Kinawawa mo kami ng mga anak ko!
Wala kang kwenta!
Mama!
Kasali rito, Prince.
Nak, huwag na.
Ma, bakit? Ano bang nangyari?
Alam ba kung bakit galit na galit ako sa nanay niyo? Wala siyang kwenta.
Ano ba dyan?
Walang kwenta? Kung meron mang walang kwenta sa pamamahay na ito, ikaw yun. Lahat binigay ni Mama sa'yo. Tapos sabi mo, sabi mo kami yung walang kwenta?
Alam mo, wala kang utang na loob. Maliit ka pa lang ako na nag-aalaga sa'yo, tas ganito pa isusukli mo.
Bakit? Tatay kita eh! Ano pa ba?
Kita anak, anak ka ng nanay mo sa iba.
Jan, ano ba?
Huwag mo ipagkait yung katotohanan sa anak mo.
Nakaraan na yun! Hindi mo na kailangan ibalik pa! Ang tapos ay tapos na! Ikaw yung tinuturing na ama, kaya panindigan mo yon!
Inuubos mo pasensya ko!
Jan, may problema ba? Anong nangyayari dito?
Kung mangyayari dito.
Bakit hindi ka lumabas at maglakad-lakad?
Umalis ka na kung ayaw mo madamay.
Naku, pasensya na po. Pakiusap, lumabas na kayo. Kami na pong bahala dito.
Nakakaistorbo ka na ng mga kapitbahay dito. Halika't lumabas ka at mag-usap tayo.
Okay ka lang ba?
O ano, Chelsea? Saan ka na naman galing? Hindi ba't sabi ko sa'yo umuwi ka na maaga?
Ma, I stayed late kasi for a school project.
Project? Lagi na lang project yung dahilan mo. O baka naman nakikipagkaibigan ka kung kani-kanino.
Sorry, Ma. Hindi na po mauulit.
Bakit ba masyado kang strict sa anak natin? Intindihin mo nga, estudyante anak mo.
Ako? Strict? I'm just trying to make sure she stays on the right path, Marwin. Alam mo yung mundo sa labas. Punong-puno ng tukso.
Ha? Tukso? Binibigay mo yung dahilan ng anak mo para maglihim.
I'm not trying to make her hide things. I'm protecting her. Ikaw nga itong palagi na lang gumagawa ng mga palusot eh.
Hindi ako gumagawa ng palusot. Nag-iisip lang ako. Ikaw nga yung gumagawa ng dahilan kaya nagkakaganyan yung anak mo.
Wow! Ako pa ngayon ah! Kaya nga nagkakaganyan yung anak mo eh. Masyado ka kasing maluwag sa kanya.
Hindi na sila napagod. Kung di na nila mahal ang isa't isa, ba't di na lang sila maghiwalay?
Panginoon, bigyan niyo po ako ng lakas. Gabayan niyo po ako. Tulungan niyo po ako maintindihan sila. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso ng aking pamilya. Sana po maging maayos na ang aming pamilya. Sana. Sana po maging okay na ang lahat. Amen.
Kailan ba tayo magkikita? Miss na miss na kita. <laughs> Miss na kita. <laughs> Nasaan ka ba? Talaga? Alam ko. Sige na. Ah, ah sige. See you later. Ah, anak, good morning.
Good morning po.
Masal ka na dyan ah. Magmi-miss na ako ng kotse. Ah, sabi nga pala ng mama mo, may prayer meeting tayo mamaya. May bisita rin pala tayo dito. Sige na, dito na ako.
Good morning po. Good morning.
Good morning po.
Saka mo na, Chelsea ah. Hi,
Hello. Kamusta po?
I'm okay.
God bless.
Hi, Father.
God bless. God bless all.
Kamusta naman ang relationship mo kay God?
Okay naman po, Pastor. Everyday naman po kami nagde-devotion ng family ko. And syempre, hindi rin namin nakakalimutan na magbasa ng Bible. And also, syempre, yung mga prayer everyday.
Okay, that's good to hear. How about yung relationship niyo ni Marvin?
Okay naman kami ni Marvin. Syempre, ah, ah, mahal pa rin namin ang isa't isa. And healthy pa rin naman yung relationship namin within the family. So, wala pong problema.
Oh.
Araw na naman ng simba. Ayan na naman sila. Nag-iibang tao ulit.
Pre, kamusta ka na, pre?
Okay lang ako. Balita pala sa'yo, pre.
Okay lang naman ako.
Hindi na kasi ako nakakapunta ng church eh.
Ganun ba?
Hmm.
Naalala mo ba yung ano? <laughs>
Siya na naman. Ito yung lalaki nakita ko noon ah. Ano ibig sabihin nito? Bakit ganun sila mag-usap? May mali eh. Hindi ko alam kung ano pero sigurado ako may mali.
Si Papa? Hindi. Hindi pwede. Bakit sila? Ma! Ma!
Oh! Ano nangyari sa'yo? Ba- bakit parang hinahabol ka?
May sasabihin ako. Kailangan mo makinig sa akin, Ma! Please!
Ano na naman kadramahan to, Chelsea?
Ma, nakita ko si Papa. May kasama siya.
Ha? Ano sinasabi mo? Ano kasama?
Si Papa, Ma! Nakita ko siya may kasamang lalaki. Naghahalikan sila.
Ano? Huwag kang magsinungaling, Chelsea. Hindi magagawa ng papa mo yun. Alam mo yun. Tsaka, sa lalaki pa? Nahihibang ka na ba?
Hindi ako nagsisinungaling, Ma! Nakita ko! Nakita ng dalawang mata ko!
Tama na! Huwag ka na magsalita! Hindi mo alam ang sinasabi mo.
Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan?
Sabihin mo sa anak mo na hindi ito totoo! Sabihin mo sa akin na hindi mo magagawa yun!
Sabihin mong mali ang nakita ko pa!
Sorry.
Hindi! Hindi! Hindi mo ko lolokohin, di ba? Hindi mo magagawa sa akin yun, di ba?
Totoo lahat ng sinasabi ng anak mo.
Walang hiya ka! Sinira mo yung pamilya natin! Nangako tayo sa Diyos, tas ganito yung gagawin mo sa akin? Napaka, Sinungaling mo!
Hindi ko ginusto to, Rihanna. Matagal ko nang tinatago to pero hindi ko na talaga kaya magsinungaling sa'yo eh.
Wala nang kwenta yung mga paliwanag mo! Maghiwalay na tayo!
Chel! Chel! Chel!
Kanina ka pa dito?
Kasalanan niyo eh. Ang tagal niyo.
Aray ah. Sorry ah.
Anong magagawa ko? Yung mga magulang ko, noon halos hindi ko makita sa sobrang busy sa kakatrabaho. Tapos ngayon, halos ayaw na akong palabasin bahay namin. Bonding daw.
Ako naman, hinatid ko pa si Aliyah sa school nila eh. Hindi niya pa raw kasi kabisado. Tsaka inayos ko pa yung paglilipatan namin ng bahay. Ikaw ba? Ba't ang aga mo?
Maaga na tapos counseling appointment kanina eh. Dito na ako dumiretso.
Bakit? Nag-aaway pa rin ba mga magulang mo?
Hindi na. Nagiging okay naman na sa bahay. Si Papa bumabawi pa rin.
Eto ah, seryosong tanong. Mapapatawad mo pa ba siya?
Siguro. Tatay ko pa rin naman yun. Mahirap pero papatawarin ko.
You're so brave, Chel. Alam kong kaya mo yan. Kaya nyo yan.
Ah, kakayanin. Pagdating ng araw, mapapatawad mo rin siya. Katulad na lang kay Papa. Siguro pagdating ng panahon, mapapatawad ko rin siya.
Eh wala ka namang papa eh.
Uy! Uy, grabe ka sa akin ah. Eh di stepfather na lang. Sa mama, sana maging busy ulit, busy ulit yung mga magulang mo.
Hi! Bawi! Bawiin mo!
Ayoko nga.
Hoy, hintay!